So what's up mga kamix? Welcome to my channel. So ngayon mga kamix ay gabi na. So <laughs> overtime tayo. Magkakabit tayo ng doorknob dahil yung doorknob dito ay nasira. So kailangan natin mapalitan ng bago para safety tayo sa loob ng bahay. So alam ko na sanay tayo humawak ng doorknob at saka alam ko din na marami ding hindi din marunong magkabit nito. So tara, samahan ninyo ako at nang matututo kayo kung paano magkabit ng doorknob. So ayan, sa mga magaling, uh, pwede nyo na tong, kung mapanood nyo tong video, so pwede nyo nang i-exit or kung gusto nyo nang panoorin, ituloy nyo lang. So tara, samahan nyo akong magkabit. So bale ito yung ikakabit natin na doorknob mga kamix. Ayan. So buo pa siya. So kailangan natin siyang babaklasin para maisalpak natin dito. So ito ang una nating ikabit. Ayan. So kailangan hindi siya baliktad pagkakabit dito kasi pag baliktad hindi na siya mabuksan doon sa ano. Ayan o. Dapat naka ito, nakaharap to dito sa labas. So ganyan siya bali. Ayan o. Ayun. Ayan, bali ganyan siya. Ayan. So ito yung unang ikabit natin. Tapos ito yung susunod natin, babaklasin natin to. Ayan, lalagyan na lang natin ng screw. Ayan. So bali nung nakaraang gabi mga kamix, ito hindi na talaga siya mabuksan. Totally na pag inihit-pihit mo yung handle niya, ayaw na mag-open. So ang ginawa ko, minartilyo ko na para matanggal. At nakabili na kami ng bago. So ito na, kakabit ko na ngayong gabi na to. So alam kong sanay tayo humawak ng doorknob, pero hindi lahat ng humahawak ng doorknob ay marunong magkabit nito. <laughs> Sabay ganun. So ito, kakalasin muna natin to at nang maisalpak natin kasi ayan o, buo siya. So kailangan matanggal natin tong isa dito para maipasok siya natin, ano. So babaklasin muna natin ito. So bale ito yung gagamitin natin, ayan, para matanggal natin to. Ayan, tutusukin lang siya dyan. Ayan. Tapos hahatakin lang natin siya palabas. Ayun o. Ayun. So natanggal na siya mga kamix. At ngayon, isasalpak na natin siya. So ganyan na siya. Isa lang yung tatanggalin kasi ganito siya oh. Ayun. So ito namang ito niya, so kailangan tumama siya dito. So ayan, ipakita ko sa inyo, no.
So, bali ito mga kamix, ito. Kailangan papasok siya dito. Diyan. Para pagpihit natin, ayan, mag-o-open ito. Ayan, mag-, mapupus ito, ayan. So, ganyan lang yung gagawin, no? Ayan, papasok lang natin siya na buo. Ayun. Kung napansin nyo, pumasok na. Ayan, pag inikot ko, ayan, oh, sumasama na siya. Ayan. So, ayan, simple lang siya na ikabit. So, kailangan lang natin ilagay yung takip dito at itutornilyo natin para humigpit. Ayan, lagyan na natin ng tornilyo mga kamix para humigpit na siya. So, bali itong vlog na to mga kamix ay parang walang kwenta. Pero pag pinanood nyo naman ito, at kung gusto nyo mag-D I Y sa bahay-bahay ninyo, kung paano magkabit ng mga doorknob, so matututo din kayo. Madali lang ito gawin. Walang kahirap-hirap. Yung saktong higpit lang para hindi naman siya masyadong mapuwersa. Ayun, dito sa baba. Ayun. So, tingnan natin kung iikot ba ito. Ayan o. Ayun. Ayun. O, di ba? Ayan na siya. Pagkatapos ito, yung bilog. So, dito siya, banda. Ayan. Ipasok lang natin siya. Ayun, oh. Itatapat lang natin yung butas niya dito. Ayun. So, ayan na mga kamix, oh. I-lock natin. So, buksan, uh, pihitin natin dito. Ayun. Tapos, buksan. Oh, ayos na. Oh, di ba? Ang dali-dali lang magkabit ng doorknob. So, ayan na mga kamix, oh. Ayan na, tapos na. Mabilis lang magkabit ng doorknob mga kamix. So, ayun lang. Sharing is caring. Sabi nga nila, sharing is caring daw. So, ayun. So, sana may natutunan kayo. Ayan, simpleng pagkabit ng doorknob. So, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye!